Nangako ang kapisanan ng Broadcaster ng Pilipinas o K B P sa Commission on Election na patuloy na tutulong ang mga ito pagdating sa pagpapakalat ng mga panuntunan at mga ipinagbabawal na hakbang bago at habang hindi pa nagsisimula ang campaign period ng mga kandidato ng barangay at Sangguniang Kabataan election. Ayon kay K B P Chairman Herman Basbaño, matibay umano ang samahan ng Commission on Election at K B P pagdating sa mga ganitong uri ng kaganapan sa bansa, national election o lokal man. Aniya, mas magandang malaman ng mga botante kung tama at qualified ba ang kanilang ibobotong kandidato pagdating na October thirty. Dahil na rin sa mga sunod-sunod na pinatawan ng show cause order dahil sa premature campaigning ng ilang mga tumakbo ngayong taon. Ating pakinggan naging pahayag ni K B P Chairman Herman Basbaño sa eksklusibong panayam ng R M N Manila.
Well, we just follow what is in the COMELEC rules, no? Kung anong sa batas, and then sa COMELEC, yun ang uh, tutuparin natin. Matutulong tayo talaga for uh, the information of the public. Kasi trabaho na rin natin yan, hindi lang ng balita, hindi lang para na mag-educate, but uh, ipaalam din natin kung ano ang mga qualifications ng mga kandidato. Kasama sa education, by the way, pala yan, ano? So yun isang obligasyon na hindi rin natin dapat pabayaan bilang members ng Fourth Estate. Well, not only in uh, elections, but as well as in maybe nation building, no? Then to make sure that there is uh, an honest, uh, fair, and uh, peaceful election. Kasama yan siguro na dapat uh, may partnership tayong lahat, hindi lang COMELEC at K B P, no? Uh, what is best for the country, I think dapat magsama-sama tayo. And in particular, ang K B P at COMELEC, uh, como we are uh, big organizations, uh, COMELEC is a constitutional body, then ang K B P is the biggest media organization. So siguro magandang nagsama talaga itong mga malaking opisina at saka yung uh, asosasyon ng uh, members ng broadcast media. So yun ang partnership natin, uh, doing what is best for the country. Uh, we have started this long time ago. Remember in the previous elections, meron tayong presidential debates, debates ng mga senador, yung mga miyembro natin. And this is part of uh, educating the public kung sinong dapat botohin. Nag-i-issue kanina kung paano mapili yung pinaka-qualified na kandidato, no? Tama yung sinasabi ni uh, Chairman na makatulong talaga tayo na nandito sa media ngayon.
Sa ngayon, tinatalakay pa rin ng K B P at COMELEC ang pagkakaroon ng peaceful election ngayong taon sa tulong na rin ng broadcast media at ng ilan pang platforms na makakatulong sa tamang pagpili ng publiko sa mga kandidato ng Barangay at Sangguniang Kabataan election ngayong twenty twenty-three. Kasama mo sa D Z X L, R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, Tatak R M N.